Good morning, guys. Kahapon, guys, nangako ako sa estudyante na magbigay ko ng pagkain. Tapos guys, bigyan ko siya ng uniform. Saka uniform na damit. Mayroong Abuyog Academy. Kung sino maawa sa kanya guys, bigyan niyo siya ng ano, pantalon. Kasi yung pantalon niya butas-butas. Ito guys ha, kahapon ko to nangako ko sa kanya na bigyan ko siya. Baklas! Tingnan mo yung guys, yung, oh, tingnan yung mga ano niya oh. Mga sira na, sira. Oh, dito, sira. Mga sira-sira na guys. Kung sino maawa guys, kung sino bumigay, bigyan mo siya guys. Ito bigay ko sa kanya guys.
Thank you. Salamat po.
Ito yung pagkain ha. Nangako ko sa kanya kahapon guys na bigyan ko siya. Guys, suportahan yung YouTube channel ko, Ondoy Vlog. Subscribe, like and share. Naawa lang ko sa kanya guys ha. Kung sino magbigay sa kanya guys, kung magkahugaw. Kung sino magbigay ha. Tingnan mo yung mga ano niya guys oh. Mga butas-butas na, mga sira. Oh, mga sira na. Naawa ko sa kanya guys.
Pati sa ulo sira na.
Salamat guys. Bigyan ko siya ng pagkain. Nangako ko sa kanya kahapon. Salamat guys. Bye-bye.